Ayun, sorry po. Ngayon lang ako nakapag um, vlog ulit. Kasi sobrang busy na po. And ayun, napapansin nyo, wala na po akong braces. Okay na ulit yung smile. And ayun guys. Bali, ang update po sa bahay is um, nag, uh, ano sila, ano ba yung tawag sa puti? Yung skim coat. Nag-skim coat na po sila and natapos na po yung sa loob na skim coat. Pero, ginagawa pa din po yung hagdan. Hindi pa rin po siya tapos. Bali, ginagawa na lang kanina yung sa gilid, yung mga parang support. Support ng hagdan. And yung ano din, support din sa gitna, ginagawa na din. Bali kasi ang ginawa sa hagdan is tubular pa rin naman siya, bakal. Pero yung apakan niya is binuhusan siya ng semento. Tapos ayun guys, um, yung C R din po pala is na-tiles na yung pader. Bali, tatlong patong siya ng, ng tiles na sixty by sixty. And ang design niya is white marble with touch of black. And yung sa ano naman po, yung sa, lap, yung sa lapag ng C R, yung tiles doon, is dapat ang bibilihin namin na pag-usapan po namin ni Kuya Jojo is yung, ano ba yun? Yung white na may black. Kaso wala po kaming mahanap na white na may black.
So, hi guys. I'm here again, Hannah. And mag-update po ako about sa bahay. White na may black na hindi siya yung nakaangat. Yung parang three D yung design niya kasi mas mahirap daw po yung linisin. Bali, ang hinahanap po namin is yung flat lang pero matte finish kasi para hindi daw po madulas. Ganun daw po kasi sa lapag ng C R. So, nahirapan po kaming maghanap nun kaya napagdesisyonan ko po na ano na lang siya, gawin na lang siyang um, dark gray since ganun din naman yung mga kulay sa bahay. White, black, gray, and may something na ano, gold. And guys, natapos na din pala yung tiles sa, sa, uh, sa, sa kusina, sa ano lang, sa top lang ng kusina at saka sa pader niya. Bali, ang ano lang dun is black na may gold. Iba, ipapakita ko na lang din sa video yon. Tapos, nagkulang lang siya ng apat na tiles or five, five na tiles ata yun. Kasi lalagyan pa yung gilid.
Tapos, ayun po. Bali, ang susunod pong gagawin bukas is, ano, puro hagdan pa din po and i tatapusin na yung sa mga switch and magagrout ata ng, um, ng mga tiles and aayusin yung mga pinagtanggalan ng mga bakal kasi natanggalan na natanggalan na yung, yung mga support na para sa buhos ng second floor na tinanggal na para maganda na siya tignan. Bali, aayusin na lang yun bukas. And after nun, ang last ata na gagawin is pintura. Bali, pipinturahan din yung pinto, no, yung main door. Tapos yung hagdan. Tapos, um, ano pa ba? And na-install na din yung sa lababo, yung kitchen sink. Ayun, na-install na din siya. Tapos, bukas, um, continuous pa din paggawa ng hagdan. Bali kasi, update lang po, tatlo na lang ang gumagawa ng bahay. Bali, yung foreman na isa, siya yung gumagawa ng um, hagdan. Tapos, yung dalawa is uh, labor po. <clears throat> Mahirap po pala mag, ano, no, mag skim coat. Mas matagal, matagal yung paglihak para makinis. Kasi, ma, di ba madaming kanto-kanto. Inaano yun, dina, ano yun? Ginag, ginagan, ganun talaga siya. So, ayun po. And, sana po is, pagpasensya na nyo, nyo na yung um, pag-video ko, pag-vlog. Kasi hindi pa naman po ako pro katulad ni Kuya Noli na kaya niya nang mag at saka may mga gamit-gamit po. Kasi ako cellphone lang po gamit ko. Kaya sana wag po tayo mag-spread ng negativity and sana positive lang po. And kaya din po ako nag-vlog para din po makita niyo lang din po kung ano po yung ginagawa sa bahay. And mapakita ko po sa inyo na uh, yung pinag-sponsoran po ni Kuya Jojo na maayos po na napupunta sa bahay at nagagawa po ng maayos. And sana po wag po kayo mag-comment ng mga negative. Sana puro positive lang po para happy-happy lang tayo araw-araw. And ayun lang po, abangan niyo po yung um, magiging vlog ko na iba-vlog ko na siya ng buo. Uh, tapos na lahat. Ayun po, bye-bye. Ayun lang po. Bye-bye. And ayun pala kahapon.
Ay pala, kahapon nagpasahod po pala ako ng tatlong nag, uh, ano, ng bahay. Ayun lang po. And again, thank you so much po palagi kay Kuya Jojo sa lahat ng pagsuporta niyo po sa amin. And hindi po ako magsasawa na magpasalamat sa inyo talaga sa puso ko. Tagos puso po talaga. And ayun po, and sa lahat ng mga naging sponsor ko po dati, maraming maraming salamat din po sa inyo. And special mention po kay Mister B. Maraming salamat pa rin po palagi. Um, alam ko pong may pinagdadaanan kayo ngayon and sana po malagpasan nyo. And kay Kuya Jojo naman po, sana i-bless pa po kayo lalo dahil sa mga mabubuti nyong nagawa sa mga nangangailangan. So, ayun lang guys. Bye-bye!